Hello guys, gagawa tayo ng reaction video dito sa aking video rin. So, kanina habang nakaupo ako dito, tinatanaw ko dito yung building na yan dyan na pinapakita ko sa inyo at kumakain ako ngayon. Ang masasabi ko lang, sa lahat po na nga na mag-message dito sa akin sa Messenger ko, karamihan ay yung mga nasalanta sa Bagyong Kristine. So wala po akong kakayanan na magbigay sa inyo ng tulong dahil nandito ako sa Pilipinas. Andun na tayo, mayroon tutulong sa akin at mayroon ding magbibigay sa akin ng ayuda. Mula doon sa kay Al Forte Family. Ang problema lang po, nandito ako sa ibang bansa. Kung gusto nyo po, at sumali kayo dito sa parating natin na sa bagong magbagong taon, puro po to GCash. Yang nanggagaling po ito sa sponsor ko, sila Bestida de Marieta, si Budoy Travel Vlog, sa Adina Kinanahan. At of course, yung isa natin na hindi kailangan daw magpabanggit. Ito po yung mga nag-message sa akin sa Messenger ko, sa Facebook page ko. Sorry po, hindi ko po kayo mabigyan. Dahil yung binibigay dito na pa-GCash ko dito sa aking pa-raffle dito sa aking parating na December, ay di magiging legit lang po kayo dito. At kung magla-live yung aking mag-i-sponsor sa akin, ay kailangan nandoon kayo. Ako lang po ang naglilista, ako lang po ang tawag nito, nagpapa-raffle, pero nanggagaling po sa kanila yung ayuda. Wala po sa akin. Wala po akong kakayanan, manghingi na lang po ako sa inyo ng sorry sa lahat po nanghihingi sa akin ng tulong na yung nabagyuhan ng Kristine. At hindi lang sa Batangas, mula din sa Bicol, ang dami-dami, mga langga. Sobra-sobrang, ayan, nakita nyo naman siguro yan. Ayan, at napakarami nagmi-message sa akin. Hihingi po ako sa inyo ng sorry at hindi ko talaga kayo mabibigyan. Dahil, alam nyo ba, pag content creator, kagaya kong content creator na maliit lang, small content creator lang po ako. Hindi po malaki ang sahod ko. Kumporme yan, mga video na ina-upload ko dito, mayroong $1, 0.1, 0.3, 0.4. Ayan, pwede lang, pasasalamat lang po ako kung mag-viral talaga yung aking mga video. Kahit papaano ay nakaka-income at kumikita. Kaya nga po sinisipagan ko ng husto dahil nga hanggat kaya kong maabot yung aking masasabi ko ay makatulong man lang ako ng konti. Kaso lang po talagang as in, yung sinasahod ko dito ay kulang na kulang pa. Ang liit po talaga, sobra. At sana po yung mga nag-message sa akin dito sa akin sa Messenger, sa aking Facebook page, at sana narinig nyo naman at narinig nyo ako ngayon. Hihingi po talaga ako sa inyo ng sorry dahil hindi ko po kayang mabigyan kayo ng ayuda. Ang dami po nagmi-message sa akin, hihingi na kahit pambili ng bigas. Ang sabi nga, mayroon isa dito na napatulo yung luha ko, tumulo yung luha ko. Ang sabi ganon, Kahit na wag na yung bahay, basta importante yung bigas namin kasi hindi kami naaabot ng ayuda. Nandito kami sa lugar ng Batangas sa Laurel at hindi kami kayang abutin ng ayuda na nanggagaling sa gobyerno. Ang sagot ko po kay ate, ate, kung narinig mo ito, sabi niya nagdidita lang ako. Nakita ko yung video mo at sabi niya, nanghihingi ka na, subukan ko itong nanghingi. Ang ate, ito lang masasabi ko sa inyo, kung hindi man lang kayo maabot dyan ng tulong sa gobyerno, mayroon pa pong iba pa. Marami pa po mga vlogger, mga content creator na ang lalaki ng mga sahod nila at pumupunta, nakikita ko pumupunta sila dyan sa Batangas para makapagbigay po sa inyo ng konting tulong, ng pambigas man lang. Ranas ko at ramdam ko po. Ayan, hingi uli ako sa inyo ng sorry. Talagang kanina pa nabasa ko ang inyong comment, ang isang tong nag-comment dito na pinatulo ng luha. Talagang grabe tumulo ang luha ko na naalala ko yun noon nung kasagsagan na kami rin ay ganyan. Talagang ramdam ko kung paano magutom yung mga anak. Ang sabi nga ni ate, wag lang sana ako kahit mga anak ko na lang. Ay, nako ate, kung hanggat maaari lang nga, sabi ko nga kung nandyan lang siguro ako sa Pilipinas. Walang imposible sa Panginoon, maaabutan sana kayo. Ang problema lang po, nandito po ako sa ibang bansa. At yung sinasahod ko dito ay kulang pa, pambili ko na rin ng pagkain. Ayan, at konti lang po ang sinasahod ko dito. At yung binablog ko dito, pagkukontent ko dito, napakakonti rin ang sinasahod ko dito. Sana po maintindihan niyo ako. At sana gabayan po kayo ni Lord at maabutan kayo dyan ng tulong ng mga iba pang content creator na namimigay dyan sa Batangas, parte ng Batangas at parte ng Bicol. Ayun mga langga, sa totoo lang, iniisip ko naman talaga yung kalagayan nyo rin. Kaso lang, hindi ko talaga kaya. Dahil sa yung umaasa rin din ako sa mga bigay-bigay, kagaya mga nag-i-sponsor sa akin. At lalo na itong December. Kung gusto nyo po, sumali po kayo dito sa pagparating natin na raffle sa ating December 27 or 28 or 29 man lang dyan. Kahit papaano madagdagan o malay mo mabunot kayo, pambili man lang ng panghanda, pambagong taon. Kasi alam ko po yung ginagawa ko ay pandagdag handa po ito pang bagong taon. Ayan, at sana po maunawaan nyo ako at huwag kayo magalit sa akin. Kaya gusto ko po itong gawin ng <clears throat> content yung inyong mga message dyan sa aking Facebook page para naman hindi kayo umasa sa akin kasi baka nag-message kayo sa akin tapos sasabihin nyo sa akin, saglit la aasa ako. Huwag po kayong umasa sa akin kasi talagang Yung akin pong sinasahod dito ay napaka konti lang po talaga at sana maintindihan nyo ako. At malay nyo po sa iba po mga content creator, mabigyan po kayo. Kung hindi man lang kayo dyan na maabutan ng ayuda ng ating gobyerno dahil nasa sulok kayo ng kabundukan, huwag kayong mag-alala, hindi kayo pabayaan ni Lord. Sabi ko nga sa inyo, may paraan pa po para mabigyan kayo dyan. At mayroon pang ibang mga content creator na talagang nakikita ko na pumupunta talaga dyan sa mga sulok-sulok na yan, lalong-lalo na sa mga nabagyuhan. Dahil nga, yun naman ang pakay nila, yung pag-content nila, yung mamimigay ng kahit konting tulong. Kung ako lang po sana at ako po ay makiusap din sa inyo, kung may magbigay po sa inyo ng konting tulong, tanggapin nyo na po. Wag niyan, mayroon kasing iba dyan na nabigyan ng konting tulong, eh ayaw nilang tanggapin dahil porket daw ay kino-content sila. Saan ba nanggagaling ang mga sinasahod namin? Di syempre sa pagkukontent. Kaya nga mayroong kapalit yung biyaya. Akala nyo ba pag nag-million views dyan ay million din ang kita? Hindi po, sentabo lang po iyan. Dahil yung million views, conforme yan sa nanonood ng mga tao na hindi ini-skip ang ads nila. Sana po maintindihan niyo ko. Maraming salamat sa inyo lahat at gabayan kayo ng Panginoon. Salamat sa inyo lahat, mga langga.